Gawin niyo po ito araw-araw at sigurado po ako na meron pong pagbabago sa kalusugan niyo. Ano ba ito? Ako, simpleng-simple lang po. Kumain po tayo ng sibuyas. Make sure po ha na ito po ay pula o kaya ay purple. At gaano ba karami? Anim hanggang pitong kutsara po. Araw-araw po yan. And make sure fresh po ito, hindi po ito luto. Ito po kasing red at purple na sibuyas ay meron pong anthocyanin at twenty-five na flavonoids na mga antioxidants po. Na pangontra po sa cell damage, sa inflammation at sa chronic na mga sakit tulad na lang ng cancer, diabetes at sakit sa puso. Meron itong fructooligosaccharide na pagkain naman ng ating mga good bacteria. Nakakapagpababa ito ng ating tsansa na magkaroon po tayo ng cancer po sa stomach, sa breast, sa colon at saka sa prostate. Meron itong quercetin kaya nakakabawas po ito ng sintomas ng asthma. At itong quercetin po ay isa pong chemical na pinoproteksyonan po yung ating brain sa aging at saka sa degeneration. Kaya iwas po tayo sa dementia, sa Alzheimer's at hindi lang yun. Pinapaganda po yung ating mental health at nagiging positive po yung ating pong mood.